Brandon Ingram, Los Angeles Lakers trade posible nang mangyari. Pero bago yan, mapait na pagkatalo nga ang inabot ng Los Angeles Lakers sa Miami Heat sa naging laro nila kanina. Sa simula pa lamang ng laro ay tila nahihirapan na ang Lakers sa opensa at depensa ng Heat, lalo na sa pag-arangkada ni Tyler Herro sa third quarter. Hindi nga mapigilan si Herro na nagtala ng pitong three-pointers sa loob lamang ng limang minuto ng nasabing quarter. Dahil dito, umabot agad sa forty-three points ang kalamangan ng Miami Heat laban sa Los Angeles Lakers. Sa kabuuan ng laro, si Herro ay nagtala ng thirty-one points, five rebounds at nine na three-pointers sa loob ng twenty-six minutong paglalaro na tila naging bangungot para sa Lakers. Natapos ang laban sa score na one hundred thirty-four to ninety-three kung saan nasayang ang magandang performance ni Lebron James na nagbigay ng twenty-nine points, five rebounds at eight assists sa twelve out of eighteen shooting mula sa field. Sa kabila nito, hindi naging maganda ang laro ni Anthony Davis na nagtala lamang ng eight points sa three out of fourteen shooting. Ito ang isa sa mga pinakamahihinang laro niya ngayong season na nagdulot ng dagdag na pahirap para sa kanilang kupunan. Ito na nga ang ika-anim na pagkatalo ng Lakers sa kanilang huling walong laro. Bumagsak na rin ang kanilang record sa twelve wins at ten losses. Ayon sa mga tagahanga, ito ang pinakapangit na laro ng Lakers ngayong season at malinaw na kailangan nilang bumawi sa mga susunod na laban upang manatili sa kompetisyon. Sa kabilang banda, trending ngayon ang mga sinabi ni Magic Johnson sa kanyang post sa Twitter. Ayon sa kanya, nakakahiya raw ang naging performance ng Los Angeles Lakers matapos silang matambakan ng thirty-two points sa pagtatapos ng third quarter. Sa kabuuan ng laro, lumobo pa ito sa forty-one points na talaga namang nagdulot ng malaking dismaya sa mga tagahanga. Dahil dito, maraming fans ang nagsasabi na dapat bumalik si Magic Johnson at palitan si Rob Pelinka bilang general manager ng Lakers. Naniniwala ang ilan na mas maayos ni Magic ang roster ng team at maibabalik ang dating tagumpay nito. Patuloy ang diskusyon sa social media na nagpapakita ng matinding pagkabahala at pagkadismaya ng fans sa kasalukuyang estado ng kupunan. Samantala, dito naman tayo kay Brandon Ingram. Nitong nakaraang linggo, opisyal na siyang pumirma sa Klutch Sports Agency ni Rich Paul, ang kilalang ahensya na may hawak sa mga sikat na N B A players tulad ni na LeBron James, Anthony Davis, Draymond Green, Trae Young, Zach LaVine at marami pang iba. Ang pagkakasali niya sa Klutch Sports ay nagbigay sa kanya ng mas malawak na koneksyon sa N B A, lalo na't nalalapit na ang February trade deadline. Mahalaga ang move na ito para kay Ingram dahil nasa huling taon na siya ng kanyang kontrata sa New Orleans Pelicans. Ayon sa mga ulat, hindi inaasahang mananatili siya sa Pelicans matapos ang season. Sinabi mismo ni Shams ng E S P N na nais ni Ingram na mapunta sa isang team na may tsansang makapasok sa playoffs at magwagi ng championship, isang bagay na tila malabong mangyari habang nasa Pelicans siya. Lumabas din sa ulat ng Bovada na ang Los Angeles Lakers ang pinakamalapit na team na maaaring makuha si Brandon Ingram sa isang trade. Ang posibleng pagbabalik ni Ingram sa Lakers ay nagdudulot ng excitement para sa mga fans, lalo na't nag-a-average siya ngayong season ng twenty-three points, six rebounds at six assists per game.
Malaking tulong ito para sa Lakers na nangangailangan ng isang consistent scorer at playmaker sa opensa. Magiging magandang tandem si Ingram kina LeBron James at Anthony Davis dahil bukod sa kanyang versatility bilang forward, mahusay din siya sa three-point shooting. Sa kanyang skill set, tiyak na magiging mas malakas ang kampanya ng Lakers para sa championship ngayong season.